As you can see guys, itong ano, yung alulod niya is ano na, na talagang sobrang luma na. Nahuhulog na siya. Sobrang kalumaan na to. Ito guys yung ano, yung uh, pang uh, fourteen ko na obra. Ginawa ko ito ng ano ng uh, halos uh, two months. Kasi hindi naman ano, hindi siya yung uh, tuloy-tuloy na paggawa. Kung minsan medyo busy tayo sa trabaho kaya ito natitigil siya. Ito guys ay hindi pa tapos. Marami pang ikakabit dito. Yung nasa loob guys is uh, kumpleto yan. Kumpleto yung laman, laman sa loob. Kaya lang hindi siya nabubuksan. Yan. Pero pwede siyang ano, pwede siyang pailawin. Ito siya, ang kabuuan niya.